Magdala kayo ng wheelchair. Ano pangalan nun, Lemor?
Si Kuya Alfredo Cacao ng Santo Tomas, Batangas.
Ayun. Naipangako ko kasi sa kanya na ano, na ako mismo magdadala ng wheelchair. But very unfortunate na sobrang busy ko. So I think Dong Clarita, Dixie, Benok, dalhin niyo yung wheelchair. Mas mahal pa yung gasolina sa pupuntahan. Pero it doesn't matter. Supresahin nyo kahit gabi yung matanda. Kahit anong oras na ba ngayon? Alas 6:30. Dumiretso na kayo ng ano, ng Santo Tomas, Batangas. Sige na, lumakad na kayo.
Alright, let's go!
Eto na yung dalhin nyo. Bon, tulungan mo nga sila magbuhat. Alright.
Inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you had shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Ayan po, nandito na po tayo sa may Santo Tomas, Batangas para maipamigay natin yung pinangako ni Boss FLM na wheelchair kay Alfredo Cacao. Tara!
Tamis.
Yon, so ayun po, ito na yung wheelchair, no? Dadalhin na natin doon kay Sir Alfredo. No, tara. Tara natin. Saan po yung bahay niya rito mismo, kuya? Ah, okay. Anak pala ni Sir Alfredo. Si kuya ay nagbibitbit ng wheelchair. Yes, papasok po tayo. Ay, okay lang po, okay lang po. Walang problema po.
So, ito, nakaganon to dapat. Nakaganon po ito dapat. Dito po yan dapat.
I-adjust na lang yan.
Adjust na lang, adjust na lang.
Ah,
So, wala ba kayong ano dyan, gamit, flyers, para i-adjust natin at ano, paupuin na natin si Kuya.
Salamat, thank you, thank you. Flying ikaw, asa yung plywood? Oo nga, testingin mo.
Oo,
Ako sabihin po kay Boss FLM po.
Oo.
Oo nga. Ako, testingin mo umupo.
Opo, opo, opo.
Kunin mo yung stapler niya.
Anak, halika, tulungan mo nga ang papa.
Oh, yan.
Yan.
Yeah.
Ay, pasensya na kayo. Eh, bagyan mo ka.
Ayun, makakalanghap na po kayo ng hangin sa labas, Kuya.
Pwede, pwede.
Oo, tulak-tulak na lang.
Kaya? Kaya kape.
Ayun.
Teka lang.
Ako, hindi yan.
Ilang taon na po si Kuya?
53.
53.
Magpi-53.
Ay, batang-bata pa, ano?
Tutanda pa ako sa inyo. Tulungan mo nga ang papa mo.
Oo.
Kaya, sige po, ano na lang. Hawak ko na lang. Ayan ka.
Ay,
O, kuya, kaya?
Kaya, kape ka.
Kuya, eh, ano, tulungan mo si Dari.
balot di yan.
Anak ko, buhat.
Ay,
Ayan, ganyan kami. <laughs> Ganyan kami pag pinibubuhat.
ay, hindi kaya.
Talo yata pa mo
Oo nga.
1, 2, 3, go!
Sabi niyo po kay Boss FLM,
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat na Sir FLM. Tsaka kay Limor, kay Limor.
Kay Limor, talagang suki po kayo, nagko-comment
Talaga nagtiyaga siyang oo.
kayo kay Limor. Very good.
Hinintay niya na mabasa
Opo.
ni Boss FLM yung request ko. Nakita ko lang kasi kasama kayo doon sa
Kumain ka na ba?
yung pag-post ng maraming wheelchair.
Ah.
Opo.
Sinubukan ko lang <laughs> comment.
Pero matagal na po kayo nanonood sa ano, sa YouTube.
Opo, matagal na. Kaya lahat, pati mga negative at saka positive, pinapanood ko yan.
Oo. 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 So ngayon, ano pong masasabi niyo ngayon na natupad na po yung inyong
Ay,
Tuwa.
siyempre, tuwan-tuwa. Maraming maraming salamat.
Hindi niya in-expected na matatawag ang pangalan niya kagabi.
ayan. Oo nga, no. So,
Napanood nga rin ng tiyahin ko eh. Hindi makapanood.
Tuwang-tuwa din yung tiyahin niya kagabi.
Ibang tao pa yung tulong sa
alright. So, on behalf of Simay de Esperanza Foundation, sa pamumuno po ni Ma'am Chilitita Cabatingan, and of course, on behalf of Filipino Family Club International Inc., FFCI Worldwide, sa pamumuno po ng inyong lingkod, no, si Dong Batalan, and of course, on behalf of Francis, our pandemic hero, Dr.
Don
Dini.
Francis Leo Marcos, ay kami po ay nagpapasalamat po na
Tinanggap nyo o natanggap nyo na po ang kanyang handog para kay Kuya, para sa inyong lahat. Alright?
Maraming maraming salamat talaga.
So maraming salamat, Kuya.
Napakalaking tulong po talaga.
And magpapakalakas ka, magpapalusog ka, and batang-bata po.
Sana, sana.
<laughs>
Oo nga.
Sarap.
Ay, kalalabas lang namin ng ano eh. May ba yun?
Sabi po nila, hindi raw po totoo na nagbibigay tumutulong po kami.
Nakapunta kasi kami.
Init.
Totoo po katibayan na talagang meron po talaga.
Ay, talagang hindi siya tumigil ng ano sa inyo. Yung sa
Hindi niyo rin po ba akalain na makakatanggap po kayo ng wheelchair?
Ay, hindi.
hindi.
Sinubukan mo lang.
Sinubukan ko nga lang.
Nawala na nga din ang pag-asa.
Nakita ko no, kasama ka doon sa yung ipinapasa bahay ba yun? Yung maraming wheelchair.
Oo. Oo.
Nakita ko. Ako ba matry nga ako makahingi <laughs> rito na.
Yan naman po. Kumbaga, thank you Lord sa pagtsatsaga din, ano?
Pagkatapos noon,
And
pagkatapos noon makakuha ko kay, sabi nga ni Lemoro, doon daw ako mag-comment sa sa nakaraang
Sige.
Like,
live. Sabi ko, sige po.
Sarap.
Tapos yun, nakita ko nga,
Sarap. Kumain
na okay naman,
nabang ako
ka na ba?
no?
kinabukasan,
Ha?
Nabasa.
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 Kumain ka na?
Napakapalad po niyo. Padami po niyo.
Oo.
Panghuli pa nga. Nawala na nga ako ng pag-asa, ka ako, 14 na yung napipili.
Kaway ka, kaway. Sabi mo hello.
kaya nung marinig ko
Babay ka, babay.
Nung marinig ko yung, ito, Junior Cacao, sino to?
yung pangalan niya, takbo nga rin ako para sa sabi ko, ay, tinatawag ako.
<laughs> Sabi ko, present, present, present.
Masapay, kapit na po kayo ho.
Oo nga, salamat po talaga.
Di Mayuga po kayo, di ba? Marami, mayayaman ang Di Mayuga dito sa
Sila lang daw. Kung ulitin po namin, maraming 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 salamat po talaga.
Nixon Di Mayuga ba yung inabot?
Hindi po namin
Patuloy po natin support para masabi
makakapunta sa ano, YouTuber
Ano?
ng marami.
kasi yan, vlogger yan.
One mutual friend ko.
Agahan.
Good morning guys. So yan, okay na natin yung ating pagtulong sa Dynasty Marcos kahit gabi ay tinulungan niya yung sa pamamagitan ni Tayo ng wheelchair para sa mga taong nangangailangan kay Tatang FLM.
Breakfast. Kape. Mainit.
At the same time guys is yung din po na wala sa kanyang paggawa sa Dynasty Marcos.
3 in 1. Ah.
So panibagong achievement na naman ito para sa Team FLM.
Busog.
So patuloy natin tulungan at suportahan ang Dynasty Marcos para patuloy na rin magawa ang kanyang adhikain na humanitarian na makatulong sa ibang tao.
Mamaya gutom na naman.
At yun lang guys, kung nagustuhan mo ang video ito is don't forget to subscribe and click ang notification bell para updated ka sa ating mga next video. So yun, tuwang-tuwa ang mag-asawa, si Tatang. Oh. Yan oh, nagkikwento ko lang si Tatang. Oh. So yun lang guys, and good news, more power.